You get older.
So, ayan pala sila. Oh. Ayan. Ibon natin. Ayan. Umikot na. Ayan. Ayan. Yan sila. Mga pang-south natin yan. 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 Nagre-ranging na. Malayo na. Yan. Pabalik. Palayo ng palayo. Nihihip ng hangin. Yan. Layo. Yan ang kagandahan pag YBs pa kasi nagre-ranging talaga. Pero pag mga old bird na, ayan, ayan sila. Doon na sila banda sa may McDo. Robinsons na po yan. Yun, doon iniikutan nila. Yan, yung may boom. Yan, dyan sila. Robinson sa banda. Yan, ayun, ayun sila. Yan, ayun. Doon sila may ikot. O, yan. Yan, paikot sila na paikot doon. Yan, pabalik na sila dito. Sensya na po sa camera. Yan. Unti-unti pabalik. Yan. Layo. Ayun. Punta Munok na po yan. Punta Munok na sila. Yan, bumalik. Yan, dyan siguro sa ano yan. Dyan sa may Admiral. Kasi yung tagos po nito, diretso ng simbahan namin is sa ano yan eh. Robinsons. So doon banda, it's either Admiral na yan, ayan, nandito na sila. Bilis oh. Aray. Iba talaga pag may pakpak. So kanina umabot sila ng Admiral na siguro yun. Doon sa may or mas malayo pa sa ito na. Yan, bilis talaga yan. Dito sila. Yan.
Yan, kaya minsan, pag mga Calamba, pag nagbibitaw tayo, minutes lang po yan. Nakakarating na sila kagad, nakakauwi na sila. So, ganun din po yan yung mga ranging nila. Kaya minsan sabihin lang natin na ilang minuto lang yan, pero hindi na natin alam kung saan-saan na sila nakakarating. Pag ranging po. Pero pag loop fly, yeah, yun. Kahit 2 oras pa yan, dyan lang yan, paikot-ikot lang sa loop. Pero pag nag-ranging sila, kahit ayan, kahit madalian lang yan, pero umabot na kung saan-saan yan. Yeah. Yan, malayo na rin ang nararating na. Tsaka malakas din yung hangin. Sana kaya lalabas yun. Yan po. Mga pang SDR po natin. Hindi natin alam kung saan sila pupunta eh. Kung saan sila lalabas. Hindi tulad ng mga old bird natin na or yung mga nauna na alam natin kung saan sila lalabas. Pero ito hindi. Nagre-ranging po kasi mga to. Sana kaya mga iba. Doon banda naman yan, yung tinitingnan nila. Yan, kasi yan diretso niyan, Robinsons. Papunta doon isa yung bundok na. Dito naman yung likod nito is BF eh. Sakop pa ng BF Resort. Pero yung blue na yan, yung bahay na yan, is Angila pa yan. Yung atras pa doon sa likod is BF Resort na po yan. Dito BF Resort din yan. Yung ngayon, ayun na pala sila. Doon, BF Resort yun doon. Yun, dumaan sila. Kakadaan na nila. Diyan, likod dyan, BF Resort pa. Ito mahirap paglubog eh. Hindi natin makita kung saan napupunta yung mga ibon. Kung saan sila nagre-ranging. So, wala talagang problema yung ibon. Yung ano na lang, yung advantage na lang is, yung disadvantage pala is lubog tayo. Tsaka yun nga, yung conditioning pa natin kung ang dami pa nating i-improve. Conditioning tsaka pag-alaga. Pero sa ibon, wala nang problema po yun. Kasi tested na mga yan eh. Galing PHA player yan. Hanggang siya nag-APR. Ayan, marami nang pinagdaanan niya. Yan, yan sila. Yan. Yan sila.
Yan. So, yan na po. Sige po, ingat po tayo palagi. At salamat sa pagpapanood. God bless you. Yan na po yung mga flyers natin na buo ng nilalaban natin sa north ngayon. Tsaka sa mga pang south natin. Sama-sama na po sila. Sandali. Yan. Yun. Saan kaya sila labas? Kasi kararating lang natin. Kanina yung mga, yan. Yung mga pang ano lang natin, yung pinitawan. Yung mga pang YBs, pang ano, pang south. Ngayon po pati na po yung mga pang south natin ng mga nilalaban yan. Sama-sama na po sila dyan. Sana ba mga yan? Ayan, ayun. Yan po sila. Yan. Yan po sila. Yan po mga ibon natin. Ayan. Yan. Yan po yung gaano karami yung ibon natin yan. Ayun. Siguro mga 2 o'clock na ngayon. Andun na yung araw eh. Saan kaya lalabas yung mga yan? Yan. Yan po problema kasi lubog ako eh. Pero sa ibon, wala problema yung mga ibon. Yun lang yung disadvantage ko is lubog ako. Tsaka newbie. Nag-aaral pa rin kahit papaano. Sana ba isang ano na, isang pasada na lang nila. Sana sila ngayon. Yan. Yun, naghabol yung dalawa. Yan, magpa-fly-fly na naman. Fly by. Sana kaya yan. Yan. Sige po, ingat po tayo palagi. Ciao, God bless. Yan din sila sa kabila.
Yun. <laughs> Ay, nako. Hirap pag mababa eh. Hindi makikita ko saan napupunta. Sige po.